Hello viewers! Magandang araw sa inyong lahat! Ngayon ay magbibigay tayo ng bakuna sa ating mga alagang biik. Mahalaga mga ka-viewers na magturok tayo ng bakuna sa ating mga alaga para sila ay may panlaban sa anumang sakit. So ngayon mga ka-viewers ay magbibigay kami ng bakuna sa aming mga alagang biik. Magtuturok tayo ng hog cholera vaccine. Mahalaga mga ka-viewers na makapagbigay tayo ng hog cholera vaccine sa ating mga alaga para may panlaban sila kung sakaling matamaan sila ng sakit na ito o ang classical swine fever. So mahalaga talaga mga ka-viewers na mabigyan natin sila. So magtuturok tayo ng two milliliters bawat biik. So yun lang mga ka-viewers, maraming salamat sa panonood ng aking Diaries. Sipag at tiyaga lang tayo! Keep safe!